Yun, good day kakwento. So for today's video, bumalik tayo dito sa Agos River. Ayan. So bumalik tayo na Agos River para i-check kung ano yung mga update dito sa Agos River saka dito sa resort na pinuntahan natin. So later tatakal natin lahat. So keep on tuning kakwento. Salamat. O yan yan.
Ay, vlog yun, oh.
Video yan.
Hey, hello guys!
Kasama na sa atin yan.
Guys, nasaan na kami? Mga kaming boso-boso.
Shoutout sa asawa mo.
Shout out ko!
Shoutout Follow na pre.
Bye-bye na!
Follow kwentomoto pre.
Follow nyo, kwentomoto. Eh, tsaka Boss Tebo.
<laughs> Yun, good day kakwento. So for today's video, bumalik tayo dito sa Agos River. Ayan. So bumalik tayo na Agos River para i-check kung ano yung mga update dito sa Agos River saka dito sa resort na pinuntahan natin. So later tatakal natin lahat. So keep on tuning kakwento. Salamat. So mga all boys kami dito. Ayan, makakaway-kaway muna. So wala nag-prepare ng food namin. So dito sa Arabella, nagpaluto na lang kami ng ulam. Pwede kayo magpaluto dito. Kanin, tapos meron pa kami dalawang ulam na nakapending doon. So yun. So kung ano ba, wala kayong mga dalang baon o biglaan lang talaga, pwede kayo magpaluto dito. So yun, kain muna kami kakwento.
Sabi mo, biglaan lang din te.
So biglaang lakad lang rin habang ini-enjoy ang magandang.
Kalikasan.
Shout, shout out Luciano.
Shout out Cherry Azur.
<laughs>
Kung may Cherry White, si Cherry White may Asian Packboy, si Cherry Azur may Navotas Packboy.
Hey!
Ulit ba?
Nay, isang kaway ka muna, Nay. Ayan. Invite mo naman sila dito, Nay.
Punta po kayo dito sa Arabela's Resort and ah basta mas maganda po ngayon dito sa Arabella's, lalo na sa susunod na taon.
Hmm. Open na open na sila.
Open na open, opo.
Uh, kaya welcome na lahat.
Welcome po kayo lahat sa Arabela's Resort.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Nandiyan pa rin yung tindahan nila, ma'am. Tapos wifi, nandyan. Piso wifi, meron din doon. Tapos yung parking ng motor, nandun. Yan. Ito, yung buong Arabella. Yan. Solid.
Yung kwento. So, yun nga, dito nga sa Agos River, wala namang pinagbago. Except lang talaga nung pinasara sila nung kamakailan lang rin. Mga, siguro mga kalahating buwan kasi may mga inaayos sa papers, kailangan yan. So yun na nag-open, so operational na ulit. Tapos bagyo. Yung normal na tubig na yan, so napakataas niyan. Yan. So ang dami nasira din dito, ang dami ring naapektuhan. Pero ngayon, no, operational na ulit itong Agos River. Yan, Arabella. Siyempre, sa Arabella's Resort tayo mga kakwento. Napaka-solid. Ayun, nakikita nyo yung, ayun. Ayan, oh. Ayan.
Hindi pa halata yung tayo mo, pagkalimutan ko.
So, same pa rin yung, same pa rin yung, ano, accommodation. Ah, uh, yung hospitality nila ma'am, grabe, napaka-solid pa rin, grabe. <clears throat>
Maganda.
Yung mga kwento, ah, uh, pakita ko sa inyo. Kung napapansin nyo, ayan. So before, yung mga cottages, nandito, banda sa ilog mismo. So pinagbawalan na sila na ilagay yung mga cottages dito. So lahat ng cottages nandun na kung, na, kung saan nakatapat yung mga resort. Kasi um, para pagdating daw ng mga bisita or something na yung mga mag-inspect, makita agad mismo yung, yung Agos River. Yan, kaya lahat ng mga cottages nandun sa tapat mismo ng mga resort. Yan. So si Arabella, uh, nandun. So nag-upa lang kami ng isang cottage. So itong uh, floating cottage is one thousand five hundred. Ayan. So yun, napaka-solid pa rin. Napaka-solid pa rin ang welcome nila ma'am. Yun, lahat ng kulang namin, sila pa rin ang nag-provide. Kung ano yung treatment nila nung una, ganun at ganun pa rin. Walang, walang problema. Tapos, doon sa mga naghahanap ng mga place na, halimbawa, mag-overnight kayo, meron na silang dalawang available na, na cottage na may room. Yun, bawa kung wala kayong tent, kasi nung last time nag-tent kami dito eh. So nakatulog kami. Actually, pwede rin naman kayo matulog dun sa ano, safe din naman. Pero kung gusto niyo nga ng may room, yan, meron na sila doong ano, dalawa, dalawang cottage na available. Ayan. So P M nyo lang sila sa ano nila, P M nyo lang sa P M nyo lang sa page nila, Arabella's Resort, kaya para at least uh, malaman nyo yung gusto niyo malaman para, para makapag ano rin kayo, makapagpa-reserve ng slot. Ayun. So Sunday, Sunday ngayon kakwento. So wala masyadong wala masyadong guests. Kasi nga nung tag time nga na yun nga nalaman siguro na nag-close nga ito, tapos dumaan pa yung bagyo.
So, eto na. So, operational na ulit. Yan. So, entrance fee, wala pa rin entrance fee. Uh, may nilalakad lang daw na papers siguro para magkaroon ng environmental fee. But as of now, as of now, wala, wala pa rin naman, wala pa rin.
Ang bilis pa naman nila.
Ayun. So, yun nga. Uh, so, ang babayaran nyo lang talaga yung pinaka-cottage na kukunin nyo. Ngayon kakwento, isang bagay nga pala, pag pupunta kayo dito, hindi pwedeng basta-basta lang kayo maligo. Kailangan meron kayong tatapatan na resort. Kasi, syempre, um, uh, isang bagay na rin kasi, syempre sa mga sakuna, hindi pwede siyang, hindi pwede na ano eh, hindi pwedeng uh, kung sino yung kilalaning ano, uh, may responsibility para doon. Kaya dapat meron kayong resort talaga na pupuntahan uh, na pag-stayan bago kayo makaligo dito sa Agos Resort. Kumbaga kasi ano to eh, parang isang uh, ang tawag dito? <clears throat> Organ, organ, organization kasi itong lugar na to. Ayan. So yun, one thing pa nga kakwento, isa sa kindness nila ma'am. Ayan, so pinahiram nila kami ng ayan, oh, may payong dyan. Yan, dyan kami nakapesto. Pero mayroon na kami kinuwang cottage doon. Eh syempre gusto namin dito malapit sa ilog. Kumbaga pinapreserve tong kasing ano, uh, hindi naman namin narentahan tong floating cottage. So pinahiram kami ng payong para at least kung uh, nagiinom na kami doon, medyo relaxing, hindi masyado mainit yan. So shoutout kila ma'am, napaka-solid talaga ng uh, pag uh, ng hospitality, ng pagke-care nyo sa mga customer. Solid, solid. Okay, ito yung price price range pala ng ano ng cottage nila is uh, seven hundred. Yan, seven hundred yung nandun sa taas. Tapos itong floating cottage nila, ayan, is one thousand five hundred. Pero ano lang yan, uh, overnight, uh, day tour. Mag-iba yung price niyan kapag ano na, kapag night, uh, uh, night tour na. Mga kwento, so syempre, uh, Arabela's Resort. Arabela's Resort, yan. So, uh, neon green, neon green na na flag. Pagpasok nyo, neon green, hanapan nyo yung neon green na flag. So, napaka-solid nila ma'am. So, shout out sa inyo, napaka-solid ng pag-welcome nyo sa mga guests nyo. So, so ito na yung uh, uh, pagbalik natin dito sa Agos River. So, yun nga, ulitin natin na Um, nag-ooperate na uli ang Agos River sa doon sa mga gustong pumunta. So uh, along ano lang rin to, uh, Marilaque Highway, Infanta, Quezon, uh, Magsaysay, barangay ng Magsaysay. Ayan. So napaka madali lang puntahan. Siyempre alam niyo naman yung ano, Marilaque, napaka solid na daan yan. So sarap balik-balikan. Ayan. So yun. So yung kakwento, so maraming maraming salamat sa mga naka-tune in pa rin at tinatapos na itong video na to. Ayun. So maraming maraming salamat kakwento. So ingat tayo.